Ay abaw, ating na pa, parang inadali eh. Pigaya, kay, kala hindi masakit magpatato dito sa siko. At yan na nga ni, nagtatuan na naman kami dito nung maligat na ito. Ay patato ka ng patato, pag ikaw'y napagalitan ng inahin mo eh. Awan ko lang sa iyong hanip ka, pati ako'y adamay mo eh. Ay ano, magpatato ka ulit sa siko ah, hindi man maanot dyan. Ay abaw ah, sino yun? Itsura pala ang ay mukhang ulagin ay. Ay ano nining, masakit? Ay anong ganda naman ng design, lawa. Ano yan nining, pulahan o sunggablangaw? Ano ba yung five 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 na yun?
Birthday ko man din yun, hindi mo alam, May five, two thousand five, agoy ah.
Ah, baga, at dito nga ni ako'y naudong na, inatatuan ko na yung sarili ko, tingna pa. Ay dumali na naman iring maligat na ito ay oh. Kala mo naman ay anong ganda ay, pag nakita nyo sa personal yan ay, ay awan ko laang. Ay balik tayo dito sa katangahan ko. Ay kita nyo yung mga pangalan na yan. Pangalan man din yan ng mga hinayupak na kapatid ko. Ay kala mo'y anong babait sa akin ay pinatato ko pa talaga ay. Ay pag-autusan naman ay gusto'y lagi may upa. Pero wag ka, maganda at pogi yung mga yan, sa akin nagmana ay. Alangan naman sa kanila, ako ang panganay ay. Ay tingna, anong ganda niyan, simple laang ay. Kaso'y parang anong ulag naman nung tinatuan. Ako nga ni pala si Aaron, ang babaerong tattoo artist ng Mindoro. Dati yun.